Noong Naliyagan Festival sa San Franz, Agusan del Sur ay nakasama namin si Kim Chiu. At pinasaya ni Kim Chiu ang ilan sa kanyang mga fans dito sa Agusan del Sur. Ito po ang unang pagkakataon na nakatapak si Kim Chiu sa Agusan del Sur sa Naliyagan Festival. Noong nakaraang taon ay nakasama namin dito sa Naliyagan Festival si Vice Ganda. Tuwing may Naliyagan Festival dito sa Agusan del Sur ay ilan sa mga kapamilya actress o celebrity ang pumupunta dito at naka-enjoy at nakisaya kasama ang ilan sa mga tagahanga nila. At noong ngang isang gabi ay pumunta dito si Kim Chiu at ang kanyang leading man sa Linlang na si Paulo Avelino. Pinasaya nila ang buong Agusan del Sur. At super saya naman si Kim Chiu habang nakasama niya ang ilan sa kanyang mga fans sa taga Mindanao, lalong-lalo na sa Agusan del Sur, na nakasama nila sa isang gabi lang si Kim Chiu at si Paulo Avelino. Ang ini-expect ng lahat at sobrang masaya siguro pag nakapunta dito sa Naliyagan Festival ang KABOGERA Queen na si Miss Maymay Entrata. At sigurado ako na mag-i-enjoy ang ilan sa kanyang mga fans dito sa Mindanao. Dahil nga si Miss Maymay Entrata, sa hindi po nakakaalam, na napakalapit sa puso ng taga Mindanao, lalong-lalo na dito sa Agusan del Sur, si Miss Maymay Entrata. Dahil nga si Maymay at ang taga Agusan del Sur ay pareho niyang kababayan. Dahil si Maymay ay lumaki sa Cagayan de Oro at ang Agusan del Sur San Franz ay malapit lang sa Cagayan. Kaya naman sobrang malapit sa puso talaga ang buong Agusan del Sur kay Miss Maymay Entrata. Katunayan nga na malaki ang boto na nakukuha ni Maymay Entrata dito nung siya ay sumali sa Pinoy Big Brother. Dahil nga ang buong Agusan del Sur ay malapit sa puso kay Maymay. Kaya naman ay na-expect ng lahat na darating nga sa Naliyagan Festival itong si Miss Maymay Entrata.
Sana nga sa susunod na taon sa Naliyagan Festival ay makapunta na rito si Miss Maymay Entrata para makasama niya ang ilan sa kanyang mga kababayan dito sa Mindanao. Yan lang po kaya aking updates. Kung meron po kayong comment, reaction at opinion sa video inyong napanood, just comment down below. Kayo ba'y taga Mindanao o taga Agusan del Sur or kung saan man aabot ang video na to? Sang-ayon ba kayo na pupunta dito si Miss Maymay Entrata para makisaya sa Naliyagan Festival sa Agusan del Sur? Kung ano po yung comments, just comment down below.